Dito po kami ngayon sa Taguig, Ususan. Nahuli po namin yung isa sa nagmomodo sa amin na fake booking. Napakarami na pong naloko. Ito po kami.
May ballpen ka dyan?
Ito po mga rider na naloko.
Extra ballpen.
Ayan pa, marami pa pong darating. Ayan po. Isa ko pong babae lang ang lumoko sa lahat ng rider na
May ID ka dyan? Pangalan mo?
papabili kunwari na halagang 1,900. Tapos eh wala po palang laman yung pansit. Nagpapakahirap po, lalo na itong dalawang babae na to, na pinake-book niya ngayong araw na to. Hi ka Ma'am Meg.
Ito talaga pangalan mo.
Hi Ma'am Lali. Hi Ma'am Mi. Oh, ayun pa, meron pa po, paparating pa yung iba, nasa Pasig pa.
Niloloko pa ako dito, sir. Hindi po, yan po yung alias ko kasi na. Tinatanong ko yung pangalan mo, Nicole. Walang Flor de Lisa, sinabihan ko lang di ka makalabas lalo kung malibigay mong pangalan.
Opo ma'am, alias daw po ma'am.
Dami niyang pangalan dito. Iba-iba. Ang totoong pangalan mo, mabubulo ka, hindi ka makapag-release, hindi ka makapagtira. Niloloko mo ko. Nicole Flor de Lisa?
Pa-connect po mga paps, pa-connect to sa Grab para makita po ni Grab yung isa sa isang nagpapahirap sa mga rider niya.
Dito yung iba. Asan? Trabaho mo, scammer. Ano? Ano? Reckless. Legit scammer. Professional scammer.
Ma'am, pinakuha na ba yung pansit?
Yan, legit.
Pakuha ng pansit para mapakita natin sa...
Ha?
Ano ka ba? Pansit yung laman pero seafood. Sabi niya seafood.
Okay lang.
Ano yung seafood pa?
Huwag niyo pong tularan ng mga nagpe-fake book. Pero malupit pa po to sa fake book. Modus po ito. Hindi po ito fake book.
Santa Ana po.
Saan Santa Ana?
5A, Pulintan Compound.
Ha?
Pulintan.
Shout out po sa mga nanonood. I-connect niyo po kami kay Grab.
Number?
5A.
5A.
Live na to, live na to.
Ayan, nang malaman ni Grab.
Oh, live na yan.
Naloko.
Mapanood nyo.
Ilan sa'yo po?
Marami pa po, nagtawag na, nagtawag na ma'am. Kasi yung iba po, nasa biyahe pa po eh. Kami, simula nung na-fake booking yung dalawa kong kasama ma'am, di na kami bumiyahe. Talagang nagmamakaawa na po sila sa group chat. Ma'am Rose, tulong po, tulong.
Pansit, pakuha mo yung pansit.
Ayan po, kukunin na yung pansit. Ayan po yung mga Grab. Nanalo ko. Ilang araw na po pala siyang inaano, ilang araw na po siyang binabantayan pero di po siya nahuli.
Yung name po.
Ngayon po, dahil po sa isang kasamahan namin, ayan si Ma'am Meg ang nakadiscover sa kanya. Discovery ng bahay. Ma'am, salamat sa pag-ano nyo sa amin, tulong. Ayan ma'am, oh, umiiyak na, wala na siyang puhunan.
Ang dami niyang pera, ano ka ba?
Sa amin, sako-sako pera niya.
Salamat sa panluloko sa Grab, ha. Hindi mo na inisip kung anong dinadaanan namin sa ano, araw-araw na biyahe namin para lokohin mo kami.
Tatrabaho yung mga yan na ayos.
Ma'am, karamihan sa amin, madidisgrasya, mababangga. Makadeliver lang kami, makahanap buhay lang.
Galing ah. Wala kang conversation. Yan po yung condo ko ngayon. Nasaan?
Ganun din. Dalawa trabaho mo, isa lang mapapasukan.
Nag-delete ka na eh. Hindi pa ako nag-delete, ma'am.
Delete.
Nakatulog na.
Delete na lang, delete na daw yan, ma'am. Delete na.
Kanina kasi andun sa busy siya dun eh.
Ay, ang dami mong screenshot, ma'am, di ba?
Ma'am, may screenshot din.
O, makaawa siya ng makaawa, i-deliver daw, i-deliver. Pero tatawagan namin siya, ayaw niya sagutin.
Pera nila kung gusto nila eh.
Hindi.
Hindi ka matututo pag ano.
Hindi na.
Aminin mo na lang para di mo kaso mo. Kasi wala ka nang... Ayun nga, ma'am. Walang tao nga lang niya. Kahit tingnan niyo, ma'am, sa ano ng Santa Ana, CCTV kung ilang bilao yung dala ko.
Ah, natatawa ka pa sa ginagawa mo.
Galing mo, ma'am. Kaya po yun. Tingnan niyo po sa CCTV ng Santa Ana kung ilang bilao yung bitbit ko. Ano laman ng bilao?
Walo lang pala eh.
Wala, ang puhunan mo, bilao lang.
Lupit, nagmalaki pa.
Walo ngayong araw.
Ngayong araw.
Oo, ngayong araw, walo.
Hindi na siya makapag-fake kanina. Kasi hindi ko pa ina-arrive hanggang ngayon.
Ah, wala pa yan. Tama
Kaya nga hindi siya makapag-fake.
Ano dyan pa rin sa'yo?
Hindi ko ina-arrive kaya nangungulit na siya kanina.
Ay, ibig sabihin, ma'am, dalawa cellphone niyang pinangbubok.
Malamang.
Oh, kasi napasukan ko.
Kasi, hindi, dalawa, ma'am. Kasi pinasukan si Ma'am Meg, pinasukan si Ma'am Mi. Oh, paano yon? Ma'am, dalawa yan, ma'am.
Saka ano ma'am, nalaman namin kasi kahapon, kaya talagang nagpursige kami ano.
Arestado ka, wala kang Hawakan ko lang kayo.
Yung kay Johnson, nag-book na siya ng kahapon, tapos na fake book, tapos sa kanya ulit pumasok.
Same
Same, same din.
Ay, naku,
Same
Nung June
ma'am.
rider.
15, 1,550 ang nabiktima kay Johnson. Saktong-sakto pinagkakwentuhan namin kahapon, nag-book siya, sa kanya ulit pumasok.
Siya talagang pinagpipigapan niyo?
Hindi, ayos pala tayo.
Anong nangyari?
Ikaw siya talaga.
Sige, hanapin natin yan. Ako yung nagpanggap na rider. Kachat ko sa text. Di hinanap namin, nasa Flying V daw siya, wala naman. Hanggat sa wala na, wala nang nangyari. Mabuti ka mo, sinamahan ko pa yung tao, di ba? Di nabiktima na naman sana ulit.
Ma'am, ang dami mong pinerwisyo, ma'am. Ang daming tao na hindi nakapaghanap buhay sa'yo kahapon.
Sirang-sira yung biyahe namin kahapon dahil sa'yo.
Dahil tinulungan nila yung kasama. O ngayon, ilan kaming babae?
1970 sir eh.
Laki!
Sir, ang malupit, sir.
Sige, sa'yo.
Saan ka nakakita, sir, na ang merchant magbibigay ng tip?
Yaan mo.
Napaka-imposible yun, sir.
Okay, yung receiver mabibigay ng tip.
O ano na nangyari? Asan
Opo. Nung sinabi ni Ma'am Meg sa akin yung kwento na yon, bago ko po narinig yung kwento ni Ma'am, sabi ko po, antimano, modus.
Negosyo nga yan eh.
Scammer ka, ate.
Sana po yung papel, umikot ba?
Halos lahat kami, ma'am, na babae, single ma'am, tapos gaganyanin mo kami.
Ito na lang ako, eh, wala akong kinita sa'yo.
Complete name po ah, complete name. With complete middle name.
Babayaran mo Daniel Spray. Yung kita namin sa buong maghapon, babayaran
Ikaw eh, nasa tuktukan kahapon na
Complete name po,
mo.
nagpapasay.
tsaka yung present address, importante.
Kaya hindi pala namin ikaw mahanap-hanap.
Ma'am, panoorin nyo nga yung ano, live. Tapos ano nyo sa group chat, i-connect nyo sa group chat.
Lobat ako eh.
Lobat ka na?
Hindi ko pa ito ina-arrange yung ano niya, kaya hindi siya makapag-book. Kasi pag...
Sir, sino sa inyo? Para ma-connect sa mga group chat natin, sa mga kanya-kanyang GC.
Ito ma'am, nandito ka sa akin.
Oh, yan. Sige. Para makita ka agad ng ano, para makita ka agad.
Ayan, ito pangalan niya. Ano, Rosemary.
Apat po sila.
Comanda.
Tapos ngayon po, apat din po. Hindi, apat naman. Sabi mo kanina walo. Walo sila kasama kahapon. Kasama kahapon. Eh, bakit naging walo po? Walo lang po yun.
Ayan, ayan.
Paps Nakar, paki ano naman, paki-connect sa GC natin. Tapos i-connect sa ibang GC para makita po ng mga Grab na may nahuli na pong nagmomodo sa atin. Ito isang pahirap sa atin.
Ay, paikot ko lahat ng complainant. Magkano ng ano dyan.
Oo, Paps, yung mga ano, yung nasa Pasig. Sabihan nyo. Sa Binis, marami daw, ma'am, sa Binis. Kaya sabi dito kanina, ma'am, wag na ituloy kasi talagang ano, talagang, kasi gusto niya pa, ma'am, ibalik uli doon sa, ano yun, sa drop off, ma'am. Ibalik na naman uli.
Ganun, te.
Biruin mo, balik-balik, ma'am, yung rider. Tapos wala naman. Ma'am, yung oras ang hinahabol namin dito kasi may jam kami. Pag kami umabot ng ang job namin, ma'am, pag umabot ng isang oras, talo kami. Dapat, ma'am, sa isang oras, makadalwa kami. Eh kaso, hindi lang 3 oras na to, ma'am. Yung ginawa mo sa kasamahan namin. Paano kung hindi magaling si Ma'am Meg? Ayan ang napakagaling na rider, kababaeng tao, pero nahuli kung saan nakatira. Oh, saan nakatira ang nagmomodus. Kababaeng tao po niyan. Ang mga namodus po niya kagabi, lalaki. Pero hindi siya nahuli kasi napakatinik niya. Pero kay Ma'am Meg, di siya umabra. Oh, ito isang kinawawa mo. Napakagandang babaeng kinawawa mo kanina. Ma'am, tanggalin mo. Tanggalin mo.
Patingin nga. Ito magandang
Sige, viral mo na.
Kasi hindi, kasi kukonect to kay Grab para malaman ni Grab yung mga ano natin, perwisyo natin.
Sabi mo kay Grab kung ano lang siya ng ganun eh, no?
Tanggalin mo yung fake na yan. Kawawa naman. Mga taong ano.
Oh, ayan na po yung mga Grab. Salamat po sa mga pulis na umaasikaso sa amin ngayon. Ayan po sila. Pinayagan po nila kaming mag-live chat, ay mag-live video. <laughs> Ma'am, single ma'am kami. Ito, solo parent ng PWD ano. PWD pero naghahanap buhay. Oh. Ako single ma'am, naghahanap buhay.
Ano na, ma'am? Wala pa yung tiga Pasig. Ma'am, makukulong kayo, ma'am.
Paki-connect nyo kami sa Grab o kaya sa mga GC. Paps Nakar, i-connect mo sa GC natin.
Sa isang tao, 1970, naka 24 na booking siya. Umaabot na 47,000, ma'am, nakuha mo.
Oh, pero aminado siya, walo lang daw ang naloloko pa niya.
Pero ma'am, mali yung gawa mo, ma'am. At least umamin ka na sa mismo sa sarili mo salita.
Oh. Oh, aminado po siya.
Maling-mali, ma'am.
Ebidensya po.
Halos may blood ako doon.
Sayang ang pera. Ang hirap makipagsapalaran, lalo na pandemic.
Ginawa mo akong tanga-tanga doon sa naghahanap sa ano.
Lalo na yung pera, hindi kinikita. Ang hirap dumampot ng pera, pinaghirapan namin, sumugal sa kalsada.
Anong, sabi ko pa sa'yo, sabi ko ma-COVID pa sana yung nag-fake booking, yung pala, ikaw.
Ikaw.
Yung isa para sa pamilya niya, tatlong anak niya naghihintay para sa gatas. Wala siyang nangin kagabi. Naawa ako, gusto ko na mong bilhin. Eh.
Ate, ang laki ng katawan mo pero ayaw mo maghanap buhay. Kami nga, oh. Ilan anak namin para lang kami makakumita. Tapos ganyan ka sa amin.
Ayan o, pakita ko sa'yo, PWD ako, taga Muntinlupa pa ako.
Oh. Oh, ayan po, PWD pa, oh.
Taguig ako bumabiyahe, oh.
Mm.
Anong klase kang tao?
Ito yung gagawa niya, dito
Lumaban ka ng patas.
Nakakaloka.
Eh, grabe ka. Kaya nga eh.
Ay, nako. Oh, ayan pa, yung kahapon galaiting galaite. Sir, galaiting galaite, kakahanap sa'yo. Tinatrap ka na nila kahapon. Kaso sabi ko nga sa'yo, ma, mabait ang Panginoon. Hindi ka hahayaang iano mo.
Awang-awa ako dun sa matanda kahapon. Kaya na, 2 araw nakita niya, pampagatas niya sa anak niya.
Kita mo, pampagatas pa. Pampagatas pa yung pinipake book mo, samantalang kami pinaghihirapan namin. Ikaw, ipipake book mo lang.
Ito po sa mga bagong nakakapanood. Ito po yung nang momodo sa aming mga Grab rider. Nagpaabono po siya ng 1.5 dun sa isang babaeng kasamahan ko. Sa isa 1.5, 1.970. Sa isa 1.950.
Dito tayo sa loob.
Yan, dumadami na yung ano natin.
Hindi naman, kinanaawa sa mga grab food ngayon, oh. O, dito kayo mga grab food. Kausapin ko kayo.
Salamat sir ha, salamat. Ay, diyan kami sir. Iwanan ko siya dun sir.
O, dito kasi may banta tayo sa kulong yan. Dito muna kayo.
Sir, naka-live yan.
Ano ko muna to? O, sige po.
Sa wall niya. Ha?
Ay, dito tayo.
Mga grab, mga grab.
O, grab daw, grab.
Lahat tuloy yung pera.
Ipa-connect nyo sa mga ano nyo, kakilala nyo, para umano, para dumami.
Yan, na-share ko na sa GC ng mga
Ito po mga pulis, kapulisan na umaasikaso po sa amin ngayon dito sa Taguig.
Sino yung naloko ngayong araw na to?
Yeah, taas sa kamay!
Ngayong araw, ha?
Apo, yan sir, silang dalawa. Mga kasamaan ko.
Kasi yung ngayong araw na to ang pwedeng papasok yan.
Yung isang lalaki po, no? Yung kumuha ng
Ay, ngayong araw
O,
pansit.
lang pala yung papasok.
ngayong araw lang, ngayon lang araw, yung iba,
Wala na po yan, sir.
hindi, ordinary filing yun. Sino sa ngayong araw lang na to?
Yung dalawa sir.
Dalawang araw.
Dalawang referral.
Alin?
Arrested yung sa tatlo. Tatlo, tatlo kayo, di ba? Asan yung isa?
Yung isa hindi pa nagdating eh.
Hindi, kailangan yung araw na to papasok sa arestado yon.
Direct filing.
Pero yung hindi ngayong araw na to, yun ang papasok sa ordinary filing.
Yung isang pinapasok wala pa eh. Yung talagang ngayon talaga tinutukan siya kagahapon eh.
Kailangan, binibidyo mo ko, wala ko sa pulis.
<laughs> Ay, ulit.
Ulitin mo, ulitin mo. Mayayari tayo, ipopost mo yan. Teka, teka, teka.
Hindi, sir, naka-live lang naman tayo, sir.
Ikaw naman, sir.
Hindi, ipopost mo yan.
Matawa ka naman eh.
Hindi, hindi nga. Kasi pag pulis, kailangan naka ano yan. Kasi ano niyo yan eh. Teka, patay mo muna. Ulit, ulit.
Wait lang sir, asan ba patay?
Yeah, okay na. Baba
Kasi
Wala na sir.
mo lang, takpan mo lang.
Oh, wala na sir. Yan na.
ano mo yan, ipopost mo yan. Mayayari naman tayo dyan. Okay.
Okay na to. O, is application na. May pupunta pa dito. Complainant.
Sige, papuntahin na ng mga lahat ng complainant.
Oh, ihahabol na lang.
Yung isang biktima ko kahapon,
Oh, ha?
O, dumadami na tayo.
Share location na lang.
Yung una.
Okay, yung kaso na yan, estafa. So kung marami ang magkukomplain, papasok sa large scale estafa yan. Kaso lang, kailangan may nangyari ngayon.
Share location, ano ito?
Meron sir, dalawa antimano.
Kasi yung
O, tatlo daw sir.
Tatlo, kasama yung isang lalaki.
mangyayari ngayon, yan yung papasok sa regulatory period. Kasi meron tayong tinatawag na regulatory period.
Nandun pa ma'am, kinuha pa yung pansit. Ah,
Yung nakaraan, papasok sa ordinary filing yan. Pero lahat yan, papasok sa kaso.
Sino yung ngayon ikaw, ate?
O, sige po.
Okay, kukunin ngayon yung nangyayari ngayon, kukunin ngayon.
Ako po.
Tapos kukunin din yung nangyari nung nakaraan. Ha?
Pare-parehas lang naman yung nangyari, sir.
Hindi, mayroon kasing oras. Para tayong, paliwanag ko sa inyo kung ano yung oras.
Alas 3 yun, di ba yung kagapon?
Pag nag-text ka, meron yung only text, only call.
Yung pinabalik tayo.
Nag-i-expire yun. So yung oras naman yan, nag-i-expire din. Pag ginawa mo panluloko ngayon, at bukas pa mahuli, hindi na papasok ngayon.
Tapos yung isa,
So, kailangan ngayong araw na ito in-out.
Oh, sa inyo, yung pasok kayo sa inyo.
So, yung nakaraan, pasok to, pasok din sa kanila. Hindi naman sinasabi hindi papasok yun sa inyo. Papasok din yun sa inyo, kaya lang hindi siya arrested.
Ah,
I-file natin ordinary filing niya.
eh, para pumatong lang to.
O, pumatong, pumatong. Importante, arestado yan. Ha? Okay na.
Thank you, sir.
Okay. Okay.
Sir, salamat talaga. Malaking tulong sa amin to. Mga sir, salamat po.
Para ano yung bunot ni sa atin.
O, halika na. Dito na tayo sa loob.
Sige na, bebe.
Video mo doon sa loob, tignan mo ano ginagawa.
Halika na.
Ang galing niya mambiktima ngayon. Ang ganda na yung dalawa.
Oh.
Hindi ka eh! Paling ko yung mukha mo dyan. Hindi ka nakakaintindi ng Tagalog.
Ayan na po siya. Mga kasamahan ko sa Grab. Ayan na po.
Okay, yung dalawa maganda.
Ito na po. Nakakulong na po siya. Sige, picturean nyo. Pasensya ka na ate, pero dapat hindi mo to ginagawa sa amin.
Eh, baka naman pwede namin tawagan ko lang ito.
Hindi pwede.
Hindi sa amin mo pwede ipaalam sa kanila.
Alam ng alam sa wala namang kami hinahanap eh.
Oo ma'am, wala nang naghahanap buhay sa amin, oh. Lahat nasa iyo na kami nakatutok. Talagang kinuha mo lahat ng atensyon namin. Ayan po, salamat po sa mga pulis dito sa Taguig. Ususan? Ususan. Hindi po kami napahiya, natulungan nila. Ayan po, lalo na si ma'am. Talaga pong napaamin niya agad yung ginawa sa amin.
Nakayag sa bahay.
Apakabilis po ng kanilang responde sa amin.
Ano, biktima niya, gaganda.
Ayan, lalo na kay sir. Ito po, yung dalawang magandang babaeng nabiktima. Ngayong araw po mismo, 1950 at saka 1970 agad ang nayari niya. Mga kasamahan, i-connect nyo sa iba nating mga kagrab. Lalo na dito sa Taguig. Dahil kailangan po lumabas lahat ng mga nabiktima niya. 26 po ang nakalagay sa record niya na nag-grab na niya. Ang nandito pa lang po, 8 pa lang. Sa Facebook. Oh, ate.
Tsaka si Ate ano, Michelle.
Mitch.
Isa yung pick up point yung dalawa?
Hindi, ay, oh, isa, hindi, magkaiba. Dada siya, Flying B ka.
Pero parehas Santa Ana. Oo. Anong oras ka? 2, 2. Yung pinick up mo, 2:30 ikaw. Mas maaga ako.
Kasi magkaibang lugar yan, ha? Tapos ano yung kung magkano, ano.
Dalawa, sir.
May screenshot mo ba yung mga ano?
Meron, ma'am. Meron, sir.
Naka-arrive, sir, kaya hindi siya makapag-book kanina, kaya kinukulit niya kami.
At about, anong oras sa'yo? 12. 2:30. Dalawa sa BTP yun ito.
Hello. Hey! Istorbo na, grabe na naman. Istorbo, busy.
Ang nangyari po, na fake book po, akala po namin fake book, hindi po fake book, modus po. O-order po siya ng pansit, ay magpapa-pick up po siya ng pansit, ipadi-deliver niya sa walang tao. Babayaran namin yung pansit ng nagkakahalaga ng 1,970. Tapos ibibigay niya yung 70 na para maging tip. Pero ang totoo, wala po palang recipient. Tapos buksan po yung pansit, wala pong seafoods. Talagang kanton lang po na parang ewan. Eto na po yung pansit. Eto na po. Sir, kayo po magbukas ng pansit. Hindi pa po nabubuksan yan.
Aba, medyo marami-rami ngayon ah.
Si Sir ang pagbuksanin para alam nila kung tama yung pinagsasabi ng rider na nabook kahapon at saka nung isang araw.
Nasaan na yung kasama mo? Tatlo kayo.
Hey, Johnson, Johnson! Si Johnson Baby Powder, nawawala.
Sarili mong kamag-anak, minomodos mo rin.
Picturean mo na lang, Box. Lagyan mo ebidensya cover. Picturean mo. Yung pansit.
Ito po yung pansit.
300 lang yan, 19 yan.
Opo sir, 1970. May tip pa kaming 70.
Tapos inano mo pa yung sarangya ka talaga. Napakawalang niya mo. Dapat talaga sa'yo. Okay lang sana kung 300, oh. Halaga ng 300, ginawa mo 19.
Ginawa niya hanap buhay sir ng business.
Eh, wala na ako.
Hindi, sir, pipicturean pa daw ni sir.
Hindi, ito bubuksan ko.
Sir.
Hindi na, sayang pag.
Hindi, para
Lagyan mo ng pre, ebidensya cover.
Ano daw laman yan?
Pansit.
Pansit daw eh. Seafood daw, mama.
Oh, yan lang. Ah, may ano na.
Grabe, 19 to.
May ano na, may gulay na. Kahapon walang gulay.
Hindi ko makita yung seafood. Alamang nga tayo nandito eh.
Ayan. Ayan ang mga Grab rider natin.
Naku, huwag mo kainin yan, malalason.
Walang kakain na to ah.
Malalason yan.
Alam ang ata yung sangkap na seafood eh. Kaya di ba dulong?
Mas mahal kasi sa akin, ano lang eh.
Ano ba yung pero sa'yo?
Ah, sa'yo, andyan yung fake book mo. Oh. Ayan po, yung fake book sa kanya.
Mas maganda yata ngayon ah.
Mas maayos na po yung order ngayon. May bihon. Ay, Kahapon, kanton lang eh.
Man, ano to? Yakisoba? Yakisoba to?
Eto na po siya, mga kagrab ng Taguig. Kung maaari na may nag-book sa inyo ng pabili na pansit. Dahil marami na po daw kayo, andito na po yung namumodo sa atin. Andyan na po, umamin po siya. Hindi po siya tinatanong pero kusa po siyang umamin. Ah, caption. Paano ba maglagay ng caption?
May resibo kayo sa bilhin nyo? Yung binilhan niyo ng ano, meron din kayong binibigay na resibo. Ah, siya na bibili. Ah.
Tapos babayaran namin yung aabuhan namin. Tapos dadalhin namin sa reservation.
Paano ba? Ikaw, ako yung rider.
Apo.
So, mag-order ako sa'yo.
Hindi po siya, siya po, magpagano siya ng booking para
Booking.
Oo.
magano siya ng rider na kukuha ng item. Ngayon, si rider, aabunuhan muna niya.
Kanino abunuhan doon sa kanya?
Lakasan mo, Ma'am Meg.
Oo, sa kanya, sa pick up.
Ah, tapos kukunin niyo sa kanya.
Oo, tapos pag-deliver, doon yung bayad.
So, nung pagkuha niyo, buti wala pa kayong customer na deliveran.
Wala nga po kasi siya rin lang yun.
Ah, siya din ang customer. Siya din ang nagpe-pretend na customer.
Kaya ko yan nahalata, sir. Iba, hindi po siya nagsabi sa akin kung ano fake book sa kanya. Si ma'am pa lang na isa. Eh palibasa, nandun po ako sa meet up namin. Hindi rin po kasi ako bumiyahe.
Ah, so wala talagang resibo kasi siya ang gumagawa.
Opo.
So ano na lang ang ano nyo, yung ano nyo?
Modus po talaga siya.
Meron kayong ano dyan na yung sa ano nyo, yung sa
Cellphone, ma'am, convo.
oh, na nag-order siya.
Sir, sir pala. Meron, sir. Pinap-screenshot ko lahat ng convo. Kasi si ma'am din, ganun din. Ang payo ko sa kanila, screenshot ang combo, screenshot ang resibo, screenshot yung pinagdeliveran.
Pwede patingin ako ng isang screenshot.
Ng Bureau of Immigration. Lahat kasi ng transaksyon sa ahensya, kailangan mo nang dumaan sa online appointment. At ito ay sa pamamagitan ng immigration.gov.ph. At ang may appointment code sa pinakantay oras lamang ang tatanggapin ng BI.
Si Kuya,
Yung una yan sa Flying V.
Apo, yung pangatlo po.
Sa Flying V na lang daw, wala pa sorry, ano lang po dito. At na lang sa'yo. Salamat.
Yung cellphone mo, yung Ericsson.
Burado na daw po, sir, mga ano eh, sabi ni ma'am. Burado na yung conversation bago pa namin nakuha. Diyos ko po.
Ay, marami kayo isang tao.
Marami po siyang na ano, na biktima. Pero ngayon pong araw, tatlo po na biktima niya. Dalawa sa grupo ko. Dalawa sa grupo ko po agad. Opo, malaki po talaga katawan. Ayan po, oh. Oh, sobra po laki ng katawan niya kumpara sa mga katawan ng Grab Lady. Pero hindi po siya lumaban ng patas. Ma'am Lani! Ate, Ma'am Mami, paki-picture ako. Ito po yung ebidensya. Send mo sa group na chat natin.
Kasi ano kasi ito cellphone ko eh. Yung lolo ko eh. Picture mo ate.
Yan.
Eh, hindi ko mapicturean eh. Ayan po ang ebidensya. Laki pong abala sa amin. Wala na pong nakapagbiyahe dahil po sa abala niya.
Yung ano, yung nabiktima ngayon lang, ngayon lang. Sino?
Yan lang.
Sino? Sino ba yung isa?
Yung isang lalaki po.
Yung ngayon lang. O sinabi pa yung isa. Sino ngayon lang? Sino ba yung isa? Tatlo kayo?
Yung ngayon lang
Yung ngayon araw lang. Dalawa lang. Dalawa lang kayo.
Kaya sir, na-trace namin siya dahil yung dalawa pong biniktima niya, parehas po namin grupo. Kaya nagkaisa po kami na puntahan siya.
O, ganito makinig ha. Kasi itong dalawa, ito yung complainant sa pag-arestado. So yung iba, ordinary filing yun. Bibigyan kayo ng case referral, doon yun sa investigation kayo kukuha ng statement. So iba itong dalawa. Paano tatlo?
Nasa labas, sir.
Hindi, yung nangyari ngayong araw.
Ang basta sa grupo ko, sir, dalawa lang.
So wala na, hindi. Ano, pwede na wala sa grupo, kung meron pang ibang nangyaring araw ngayon, pwede natin
Meron pa kasi nakita ko kanina sa una eh. Nauna mga lalaki sa labas.
Hindi pa makita yung iba, sir, eh.
Halika kayo, kausapin ko kayo ha. Lahat, halika kayo.
Doon kayo labas. Mamaya na yung video-video.
Halika kayo, kausapin ko kayo lahat.
O, mamaya na uli, ipapatayin ko muna kasi kakausapin pa raw po lahat ng mga Grab. Mamaya po uli, lalagyan ko na ng caption.
O, dito kayo lahat ng Grab. Dito kayo, dito kayo.
Baka
Ah, wala muna cellphone. Medyo ano to, off the record yung usapan natin. Dito kayo.
Paano ba pagpatay?
Oh, wala muna cellphone, wala muna.